So, ayun, kamusta? Kamusta ang channel ko? It's been a long time since nung huling upload ko. And ayun, samahan niyo ako mag-unbox sa isa sa mga nasa list na pangarap kong makamit. So, ito is isang camera na lately kasi I'm into, parang gusto kong matutunan talaga photography. Pero itong binili kong camera na to, di lang siya pang photography, dual purpose siya, pwede din siyang pang vlog. So, samahan nyo ko i-unbox to. So, in-order ko siya sa Coupang, yung parang Shopee nila dito sa Korea. At yun, may mga previous siya, yung cleaning tool, at itong bag na Sony. Tsaka meron din siyang kasamang tripod. Alright, ang daming freebies. At buksan na din natin tong box na to kung nasaan yung in-order kong camera. So, ayun, ang tagal ko din pinag-isipan kung bibili na ba ako nito o hindi pa, since hindi din talaga biro yung presyo ng mga camera. And yes, Sony camera to. And malalaman nyo mamaya kung anong model na to. So, ito yung kasama niya. I think previous siya. Nandun yung mga camera cover. So, ayan, zve10 siya. Yes, sa zve10 na Sony camera na tag as vlogging camera, then pwede din siyang pang photography. So, ito yung mga kasama sa pouch kanina, yung previous kanina. So, camera cover, I think yung lens cover yon. Tapos, meron din siyang lens hood. Ayan, kung di ako nagkakamali, nandyan siya. Ayan, meron din siyang kasamang SD card reader. And meron din siyang filter, UV filter ata yun na ilalagay sa lens ng camera. May kasama na din siyang memory card na 128 gig. Malaki-laki din yon. Meron din siyang, ito yung screen protector niya sa LCD. Tapos may cloth din, ewan ko para sa yung pamunas. So ayan, ito yung cleaning kit niya. And ito din yung kasamang tripod kanina. Ayan, buksan natin, try natin silipin kung ano yung itsura niya. So ayan, pang ano talaga siya, camera. So ito na yung camera natin. Sealed pa siya. Ayan. Sony zve10. Ayan yung itsura niya. So ayan, unbox na natin to. Na natin yan. So ito yung bubungad sa'yo pagkabukas ng box, ang usual books and sheets. And I think warranty card to, kung di ako nagkakamali. So since nasa Korea ako, kaya ayan, naka-Korean siya. So ito yung mga manuals niya, and yeah, everything you need to know about the camera nandyan sa manual, nandyan sa mga sheets na yan. At ito na nga ang laman ng ating box. Meron tayong battery, of course, para ma-operate natin yung camera. And nandyan din yung charger niya. Ayan, charger USB Type-C yan. So ito rin yung cord niya, USB Type-C to normal USB. Tapos itong, I think strap niya to. Oo, neck strap siya. Tapos meron din siyang kasamang, ayan, dead cat at ang tawag dyan. So nilalagay siya sa mic. At syempre ang pinakabida sa ating video na ito, ang pinaka-camera natin ng zve10. So ito ang itsura niya out from the box. Nakakabit na din yung kanyang kit lens. Ayan, hindi ko na kailangan ikabit siya mano-mano. So nakakabit na siya. Ito siya. Grabe, ang ganda.
Hindi ako makapaniwala na nabili ko na isa sa mga pangarap ko sa buhay. And yes, isa siya sa mga pangarap ko since gusto kong magsimula sa photography and at the same time, pwede siyang pang vlog din, di ba? Since I'm doing some YouTube videos din naman. So yeah, di ako makapaniwala, grabe. Maganda siya. I will not go with the technical aspects ng camera since beginner lang naman ako and hindi pa naman ganun kalalim yung kaalaman ko sa mga camera and I'm still learning. Dito sa YouTube actually, dito lang ako nanonood ng mga videos about camera. So yeah, ang ganda niya, grabe.